Hello guys! Hello mga ka-blissful! Good evening everyone! Nandito po ngayon kami sa labas. Sinamahan ko si Johnny's Vlog gumala kasi last last day niya ngayon kasi bukas ang flight niya pauwi sa Pilipinas. So nandito kami ngayon sa labas. Please subscribe my YouTube channel mga ka-blissful and hit the notification bell para update po kayo sa aking mga video. Ang ingay ng motor. Ayan, dito po kami ngayon. Ang ganda dyan sa baba, oh. Ayan. Ayan. Ang ganda si Johnny's Vlog, oh. Nandito kami ngayon. Diyan kami nanggaling sa baba. Ayan. Dito sa Macau, nag-celebrate sila ng Christmas, pero hindi nila naiintindihan ang meaning ng Christmas. Ayan. Ayan. Dito kami, ito yung pinakamalaking uh, Catholic Church dito sa ano, Macau. Ayan. Hmm. So, dito po ngayon sa park. Kakaiba po ngayon ang mga dekorasyon nila, oh. May paandar. Pabilog. Ayan. Ay, walang tubig. Ito po yung uh, Catholic Church. Pinakamalaking Catholic Church dito sa Macau. Ayan. Before dyan ako nagsisimba nung hindi pa ako naging born again Christian. Ayan. Pero nung nagbabasa na po ako ng Bible, naiintindihan ko na po ang salita ng Panginoon. Ayan. Ayan. Diyan po yan ang galing sa taas. Ayan po yung projector niya. Oh. Ayan, may ilaw. Ayan oh, naglalaro si ano. Ang ganda guys, ang ganda ng view. Ayan oh.
Grand Lisboa sa likod. Dito kami sa ano, yung H S B C, ano yan oh, bank. Bangko. Yan. Tawid na kami. Pupunta na kami sa ano, sa aming pupuntahan, pupuntahan na destinasyon. Patawid na kami. Yan. Ayan. Biglang may dumaan na ano. May photo bomber. May photo bomber. Yan. Doon kami ano, tutungo. Kung saan tutungo ang aming mga paa.
Hanggat hindi pa mapagod.
Yan. Ang ganda ng kulay ng Lukfok, oh. Lukfok at saka ano. Oh, ang ganda ng pa paandar nila eh.
Decoration.
Paandar.
Decoration.
Hindi nakakasawang balik-balikan ang ingay, oh. Nasa loob kami ng ano, uh, Grand Lisboa. May malaki ang Christmas tree. Yun, yun. Ito po yung hotel and casino doon banda. So, hindi po tayo pwedeng mag-video sa casino kaya nandito po tayo sa hotel. Yung, yung hagdanan na yan, papuntang hotel po yan sa taas. Ayan o. Pakita ko sa inyo mamaya. Ang karugtong niya dito sa loob. Ayan.
Parang siya.
Ito yung hotel. Pataas. Bababa dyan ang ano, uh, Reyna Prinsesa. Galing taas. Hotel po yan. Hotel po siya. Hotel Lisboa. Ang dami pong tao dito sa loob. Laki ng Christmas tree, oh. Giant Christmas tree. Effort nito. Ang daming bilog-bilog. Ayan. So, palabas na po kami. See you later sa ibang location, sa ibang view. Bye! Bye! Hindi na, hindi na kakayanin dito na lang po kami sa, sa tabi-tabi. Ayan po ang Star World. Diba? Ayan po ang Star World. Star. Yung nasa likod ko, dito po yan. Star. Likod po niya. Bye! See you later!